<laughs> Pobre na.
Huwag ka mag-insecure. Hindi tayo pabayaan ni Lord.
Gusto na ko magpa-check up, ma'am, basig mahadlok ko, ma'am, kay ingon man gud kidney.
Uy, kidney talaga.
Ma mahadlok ko pod ang ano isamot og kuan po.
Halata naman, oh. Tingnan mo. Tingnan mo, manas. Ang lalaki. Manas talaga, oh.
Nahadlok ko, ma'am, kay gibatyag karon sakit.
Ayun. Wala, may bukol siya.
Mo ni pagsuntok sa kong bana katapusan po pandemic.
Ha, sinuntok ka na asawa mo?
Opo, sugad sa among pag among pagsamak pagkuyog po.
Battered wife ka pala?
Uy,
Oo, sinuntok siya.
sakit. Mo ni akong gibatyag pirmi po.
So, maliban sa may kidney ka, ito pa, may karamdaman pa siyang iba.
Mm, sakit.
Ay, oh, hala ba't, hala, tigas.
Mm, sakit lagi labi na kanang kuanan kanang sa bugnaw. Kay nagbas mi aircon sakit.
Sige, sige, ano mo na yan. Kawawa naman talaga ito.
Kari dis pikas wala man kanilang bukol ak
Okay. Mm-mm. Sige, ganito na lang. Ah, may nagpapadala sa akin, five hundred pesos para ito sana sa nasunugan. Pero nagbagong isip ko, hi, Jud- Juday.
mm. Mm.
Ah, pasensya na po na i- i-divert natin yung tulong mo sa halip doon sa nasunugan. Dito na muna kasi nakita ko, nag, nag-monitor din naman ako doon sa nasunugan. Meron naman tulong, maraming tulong na dumarating. Pero dito sa kanya, kailangan talaga niyang tulong. Ah, maliban sa kailangan niya ng gamot kasi may ano siya, namanas na siya, may kidney, battered wife pa pala ito.
Mm.
Kaya tanggapin mo ito ha, konting tulong galing sa aking sa aking estudyante na nasa ibang bansa.
Salamat po na yun.
Sige na, tanggapin mo po.
Maraming
Opo, para sa iyo yan. Mm, huwag ka na umiyak.
maraming salamat.
Huwag ka na umiyak. Mm-mm. Tama na yan. Kailangan ano tayo ha.
Lawas lang diri sakit po. Kaya siguro kay bisag asa siya asa ko niya suntok ko niya.
Ha, kahit saan susuntukin.
Opo. Sakit tanan akong lawas.
Oh my goodness.
Kanila lang nako itong kuan nga.
Ayun oh, grabe, bukol.
Di na ko ma
Oh, laki. Tapos bata ka pa.
Katapusan niyang suntok siguro itong pandemic. Diba, duha tayo magpag Dili na po.
Kaya huwag ka nang bumalik sa kanya ha. Hello mga ka-birds. Ah, meron ako nakausap sa ah, oras na ito na hindi ko akalain ay naiyak na nga siya. Hindi ko akalain na may makikita akong isang taong nangangailangan ng tulong. So, ay, ay, naiyak na. Ay, ano lang, parang na, na ano ko eh. Ah, batang-bata pa Po talaga siya, napakabata pa niya. Hindi ko akalain na ganyan yung sitwasyon niya. Ah, ano yung pangalan mo?
Mariigot.
Rosemary Igot pala siya. Although, parang familiar ko siya kasi isang ano lang naman kami, isang municipality lang naman kami. Pero hindi ko na siya masyadong nakilala. Pero yung kung titigan ko siyang mabuti, naalala ko siya. Naalala ko siya. Dating napakagandang babae noong araw. Talaga. Pero hindi ko akalain na ganito na yung sitwasyon niya.
<clears throat>
Payat na niya. Tapos namanas na po yung paa niya, oh. Yun, namanas. Ang laki-laki. Tsaka ito, ang laki. Um, hindi ko matiis na hindi ko siya i-video kasi sa pamamagitan ng aking channel, ako, siya, kumakatok sa inyong puso na sana uh, matulungan natin siya kasi napakabata pa po ni ano, Ma'am Rosemary Igot. Napakabata pa niya. Uh, anyway, actually, may gamot lang kailangan niya eh. Maintenance kasi sa hirap ng buhay, hindi niya kayang mag ano, magpagamot. Ah, uh, naku, uh, manalangin tayo kay Lord kasi alam ko hindi tayo, hindi niya tayo pababayaan, ha? Hindi niya tayo pababayaan. Huwag ka mawala ng pag-asa. Ah, gagaling ka pa.
Hmm.
Gusto mong gumaling? Ah, tiwala sa sarili, manalig sa Diyos, huwag mawala ng pag-asa.
Mm.
Ano bang gamot ginamit mo? Anong ininom mo?
Pero na daw po, T B daw po.
Tuloy-tuloy bang pag-inom?
Eh, ako lang ikiit. Sa nigurong na nigurong na ko kato.
Ba- bakit mo ano hininto?
Kay kuan man di ko ka lakaw tarong sa mo ka sakit akong tiil pag mainom ko niya.
Sasakit siya. Siguro sa ano yun, sa kumbaga yung ano niya, result sa medicine.
Na pwede na ko kuwaon, ma'am. Para
Huwag na kasi nahihirapan ka pang maglakad eh.
di okay lang naman, ma'am, dati.
Tsaka kumusta naman ang ano sitwasyon sa bahay? Baka baka stress ka rin. Kasi yung sakit natin, magti-trigger yan pag may ano tayo, may problema tayo. Mas lalo iyang magti-trigger.
Hindi, okay lang naman po, ma'am. Ang ano ko lang po, na naibo naibong ko, ma'am, ba kay Ani na
Ah, mahilig ka siguro sa asin. Maalat. Mahilig ka sa maalat.
siguro ma'am sa una kay amo opo among sudan sa una ma'am, noodles karton.
Mahilig ka sa noodles. Ayan.
Kung magkuyog kami akong asawa, noodles karton, sardinas, adlaw po.
Ayan na, oo.
Kay di man siya di man mi mama di man mi nani mamalengke.
Ba't di kayo namamalengke?
Di man siya musugot kay gusto niya naa ko sa bahay.
Ba't naman palagi doon sa bahay?
Ang ko gani ko ma'am nga nganong nagkasakit ko, naa ra ko sud sa bahay.
Kasi yung kinakain niyo hindi healthy.
Opo, niya.
Yung noodles talaga number one yan.
Niya, sa gabi, sa udto ug gabi po palit na lang siya sudan nga kuan.
Maalat. Malakas. Luto na.
Opo.
O hindi yung mga gano'n. Mga...
Siya musugot, masuko siya pagawason ko, naa ra ko sud bahay.
Ba't magalit? Ba't magagalit?
Ingana iyang batasan niya. Kan saktan.
So ngayon, anong naitulong niya sa'yo?
Kuan suko siya sa kuha.
Ba't magagalit? Eh, yung sitwasyon mo nga dapat kaawaan.
Opo, di siya mo samot siya kasuko niya sa trabaho niya. Gabi na siya muli, imbis alas dos, alas tres, uli na siya yang nainani na ko ako, di na siya magpaalala, di na siya magkuan sa kuha.
Hindi na nagki-care sa'yo. Kasi ganyan ka na.
Opo, opo. Baliwala na lang po, parang wala po siyang sinasabi kaya nagdesisyon na po ako muli diri sa opo.
Masbate. Asan siya ngayon?
Na nagkuyog mi sa una pag Bulacan po, pero buti lang ba <laughs> lugar nila po Pangasinan.
Pero andito siya ngayon sa lugar natin, sa Masbate.
Wala po siya mo kuyog po ako sa pin, pamangkin ko po.
Ikaw lang mag-isa? Inuwi ka dito?
Opo.
Hindi siya kasama?
Hindi.
Yung pamangkin ang kasama mo papauwi dito.
Ma.
Para bang ikaw ay nireject niya, pinapauwi.
Opo.
Hindi ka niya kayang alagaan. Parang ganon.
Hindi, hindi man siya musugot mamuuli ko kay gusto niya murag kuan, kaso lang po ma'am, di naman po na di na na di na na po na po kaya ang iyang batasan kay magsige lang po niyang ba opo, sige siya suko ko niya.
Mainitin na din siya. Mas lalong sa magkakasakit ka niyan.
Sige mig away ma'am, ako kay siya minang man kay konsensya, dapat maluoy ka na ako. Kay basta mo to siya minanan ako dugduda man ko ma'am nga na siya babae kay nabasa man ako sa cellphone.
Oh, kaya nga.
Una Mao.
Ay, mas lalo magkakasakit ka niyan eh. Sa halip na alagaan ka, mamahalin ka, mas lalo kang magkakasakit.
Opo. Yung
Kaya kailangan magpakatatag ka. Ang bata-bata mo pa.
Opo.
Ilang edad mo nga?
fifty-four po ma'am.
Eh, pareho lang ng edad ko. Kaya lang ang taba-taba ko, siya ang payat-payat. Yan ang kaibahan namin.
Opo, dati ma'am. Pare ay.
Maputi siya, ako hindi naman, pero maputla ang kanyang pagiging kaputi, ang pagkakaputian niya.
Oo. Mm.
Kaya ikaw, ito lang, ah, huwag kang mawala ng pag-asa.
Po, ma'am.
Bata ka pa.
Po.
May anak ka ba?
Wala po, ma'am. Adopted lang po.
Eh, saan na yung adopted mo?
Nandito as iya, ma'am.
Eh, hindi kasama.
Hindi rin, hindi po, ma'am. Kay mahadlok, kay basi ko nung kulatahon kay ako.
So, sino kasama mo dyan sa inyo?
Ay, kuna ako sa akong igsuon, ma'am.
Kumusta ang pag-aalaga sa'yo doon? Okay naman.
Ay, diri, ma'am. Okay lang naman, ma'am.
Ah, okay.
Kay makalihok-lihok man ko, ma'am. Pagkaon, ma'am. Mura kog senyorita, ma'am.
So,
Kay wa man ko'y
so simula ngayon, huwag ka nang, huwag, pag, pagaanin mo na yung dibdib mo, ha?
Opo, ma'am.
Manalangin ka na sanay ah, may makapanood sa bidyong ito at mabigyan ka ng tulong. Ha?
Opo.
Saka makabili tayo ng gamot na talagang makapagpagaling sa iyong sakit. Oo.
Salamat po, ma'am. Sana, ma'am.
Mm.
May panalangin ako, ma'am. Wala yung <laughs> pobre na.
Huwag ka mag-insecure. Hindi tayo pabayaan ni Lord.
Imbis na ko magpa-check up, ma'am. Basig mahadlok ko, ma'am. Kay ingon man gud kidney.
Uy, kidney talaga.
Mahadlok mahadlok ko pud ang ano.
Halata naman, oh. Tingnan mo. Tingnan mo manas. Ang lalaki.
Isamot og kuan. Po.
Manas talaga, oh.
Nahadlok ko, ma'am.
Ayun.
Kay
Ngani si ipatambal na gyud ni sir.
delikado.
Ah, ganito na lang.
Taas na gyud kaayo iyang kriya.
Inom ka palagi ng inom ka palagi ng ano ha, ng tubig ng niyog.
Taas na gyud iyang kriya, kinahanglan mo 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 deklara ng doktor ani dil.
Opo.
Tsaka ah, magpapa-check up ka. Siguradong pag magpapa-check up ka, i-refer ka talaga ng espesyalista kasi halata naman.
Mm.
Po, ma'am.
Naninilaw ka kasi eh.
Opo, ma'am.
Ang gawin mo, inom ka ng maraming tubig. Huwag ka nang kumain ng noodles ha.
Opo.
Uminom, ah, kung kailangan, kainin mo yung, yung isda na inihaw.
Mga fresh.
Opo.
Huwag kang ngang uminom ng, ah, huwag kang kumain ng prito ha. Huwag ka nang kumain ng maalat.
Opo.
Kahit matabang, basta pilitin mong kumain yung inihaw na isda sa kanin, sapat na yun, sa gulay.
Opo.
Tapos inom na maraming tubig, tubig ng ano, ng niyog. Saka sikapin nating makabalik dito, ha?
Opo, ma'am.
Ah, kami din ay gusto din makatulong sa iyo kahit kukunti lang sa makaya namin. Pero ah, sana naman may makapanood nito na may mabubuting kalooban at magbigay ng tulong sa kanya kasi ang bata pa kasi niya eh. Ah, panatag lang ang, ang loob niya kung mayroong tutulong sa kanya. Sa ngayon kasi, nandoon yung karamdaman niya, nandoon nung wala, walang nag-alaga o kapatid mo lang. Huwag ka ma-insecure.
Po.
Kung minsan kasi yung sakit natin, pag iniisip natin ang problema, mas lalala.
Diba? Psychological effect kasi. Ha, patayin natin yung sakit sa kidney, kidney mo.
Ito ang
Tadyakan natin yan.
Opo.
Mabuhay tayo sa pamamagitan ng pag, ah, panalangin kay Lord. Tsaka may mga instrumento si Lord na ipapadala para matulungan ka.
Ma'am. Opo.
Ha?
Opo.
So, tiwala lang.
Opo.
Mula ngayon, nandito kami handang, ah, makinig sa'yo. Wala man kaming maibigay na pera na marami. Baka sakali, ipinala, ipal, ipanalangin mo rin kami na magkakaroon para matulungan ka.
Opo.
Ha? Tsaka, positive palagi. Isipin mo palagi pagtulog, babalikan nila ako.
Opo, ma'am.
Tutulungan nila ako. Hindi nila ako pababayaan. Yun na. Yun lagi isip mo, ha?
Opo, ma'am.
May maawa sa akin na taong ipapadala ni Lord na ako'y ipapagamot at ako'y gagaling.
Opo, ma'am.
Ha?
Opo, ma'am.
Kasi si Lord, ang presensya ng Panginoon nasa kapwa natin.
Opo, ma'am.
Kaya huwag ka nang mag-ano, huwag ka nang, huwag ka nang mamroblema. Eh, ano mo yung dibdib mo, paluwagin mo yung dibdib mo. Isipin mo na may nagmamahal pa sa'yo.
Opo, ma'am. Salamat po.
Karon may panggastos ka.
Wala po po kung nai mo mangayo akong igsuon kung kuan. Pero kanang kuan lang palit palit og kanang libo pagkaon inana po.
Sa sarili nimo. Wa gid kay imong kaugalingon na panggastos.
Uh, naay gamay po gihatag sa akong bana.
Napadad-an ka.
Wala po kay kanang opo kay naman ta mi kuan ako tang gusto duha man ta ka buok among motor tuwa si duha.
Pag nga rin nimo. Pabaligya to.
Among tay pabalya di man siya mosugot po niya.
Ay my goodness.
Kuan na nakatigom-tigom man ta ko kwarta ngadto sa akong negosyo kay di man siya motabang kaluy-an pud ta sa Ginoo niya. Gusto niya iya tanan.
Ay.
Nya na-confine po ako sa mayor lang po.
Kasado mo. Ay, conjugal gihapon, conjugal property legal na. Mas legal hinuon na.
Mm.
Tanawan niyo mong marriage certificate kung dunay registry number. Pag naa, meaning legal inyong kasal. Dili siya pwedeng makabaligya kung wala ka. Kinahanglan share mo, tunga mo. Nya kinahanglan ingnon nimo nga magpatam magpatambal ka. Ha?